Laging kumakatok sa pintuan yung isang lalaki kahit alam niya na pwede naman siyang pumasok. Nagulat ako nung nalaman ko kung bakit. Story time! Kwinento niya to sa kaibigan niyang si Penny. Ang sabi niya, wala daw siyang ibang sinabihan nitong story na to. Pero nalaman ko. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh i-follow niyo na ako. 13 years old pa lang siya nung nangyari to. Alam mo, magaling siyang bata kasi kahit 13 years old pa lang siya, eh nakapasok na siya sa college. Gifted child. Siguro, yun yung pwede nating itawag sa kanya. Nung araw na yon, wala yung nanay niya sa bahay nila. Nag-Bible study. Religious yung pamilya nila. Pagdating niya sa bahay, alam niya na walang tao. Siya lang yung nandun. Kaya lang, meron siyang narinig na tunog galing sa kwarto ng parents niya. Pinuntahan niya yung narinig niya. Dire-diretso siya na parang normal lang. Binuksan niya yung pinto ng walang alinlangan. Tapos nagulat siya. Nakita niya yung tatay niya na may kasamang ibang babae. May ginagawang kababalaghan na hindi nila dapat ginagawa. Matanda na yung lalaki nung kwinento niya yon sa kaibigan niyang si Penny. Ang pangalan niya ay Sheldon Cooper. Ang sabi ni Sheldon, yan daw yung dahilan kung bakit lagi siyang kumakatok ng tatlong beses sa pintuan bago siya pumasok. Siguro na trauma siya. Ayaw na niya ulit makakita ng kababalaghan na hindi niya dapat makita. Hindi na nila yun pinag-usapan ng tatay niya simula nung nangyari yung insidente. Itong kwento na to ay galing sa show na Big Bang Theory. Ito yung isa sa mga paborito kong TV shows. Kung gusto niyo panoorin, pwede niyo mapanood sa Netflix.